Di bababa sa 400,000 pisong pera ang natangay ng umano'y termite gang sa isang grocery store sa Davao City.
Ang mga suspect ininom pa ang ilang panindang energy drink at iced tea. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Nagkalat ng mga paninda at nasirang vault ang tumambad sa mga empleyado ng isang grocery store sa Barangay Talomo, Puan, sa Davao City, Miyerkules ng umaga. Nakita rin ang butas na sahig na ito na ayon sa mga pulis ay posibleng dinaanan ng mga nanloob sa tindahan.
Entry and exit nila, yung ginawa nilang butas sa ilalim ng sahig ng pharmacy, sa loob mismo ng establishment na naka-attach doon sa manhole ng tubig.
May CCTV sana sa loob ng tindahan na magiging susi sana sa pagtukoy sa mga salarin. Pero tinangay din ang hard drive nito.
Pagpasok namin dito sa loob, yun na, na-found out ko na sa office is wala na, ang vault namin is na-ransack na siya. Pag-check namin doon sa CCTV, talagang wala. Sinira talaga nila yung CCTV. Kinuha talaga nila yung hard drive talaga. So wala talagang na-retrieve na CCTV na mabuview talaga sa ano.
Nagawa pa umano ng mga kawatan na uminom ng mga energy drink at iced tea juice habang ginagawa ang pagnanakaw. Nakuha naman ang ilang bakal na ginamit sa pagbutas ng sahig. May lead na raw ang mga pulis sa pagkakakilanlan ng mga salarin. Hindi rin daw nila inaalis na posibleng inside job ang nangyari.
Meron tayong lead na sinusundan, doon muna tayo. Meron din tayong mga nakuha mga CCTV sa kalapit na mga establishment. Lahat naman ng mga theory, lahat ng mga pwedeng maging motibo, tinitingnan natin. Lahat ng anggulo, tinitingnan natin na isa doon sa mga, siyempre, yung mga person of interest natin, yung mga sino yung labas-masok doon na usually talagang huli ba lumabas o una bang pumasok.
Nasa 400,000 pesos na cash ang natangay sa loob ng vault. Inaalam pa kung magkano ang pera na nakuha mula sa ATM na nasa loob ng grocery. Nakipag-ugnayan na rin ng Davao City Police sa mga otoridad sa Karatig Bayan para sa pagkakalutas ng kaso. Balik operasyon naman ngayong araw ang grocery store matapos pansamantalang magsara dahil sa insidente. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.